Hiraya Manawari, ilang taon ka nung naabutan mo to? Ako, elementary pa lang. Isa ito sa inaabangan kong mapanood dahil sa naibigay ng mabuting aral sa mga kabataan na maging mabuting mamamayan at isang mabuting bata na may respeto at paggalang sa mga nakakatanda. Hiraya is a deeper form of hope and Manawari means to happen. So, Hiraya Manawari means hope it happens. Unang umere ito sa telebisyon noong October 7, 1995 sa ABS-CBN. Kapartner ang Department of Education, Culture and Sports na ngayon Department of Education na nakapokus sa values education, nag-aalok ng Filipino stories and legends. At ang matatandaan ko dati, pag inaabangan namin yan, kasama yung mga kaibigan ko. Kasi talagang gustong-gusto namin mga kwento. Maliban sa maganda yung kwento, yung aral, yun talaga yung tumatak sa akin. At pag in-apply mo yon, panigurado, wala kang magiging problema. At tatatak yun. Kaya nung nag-aaral ako nung elementary, lagi ko iniisip yun. At maganda siya eh. Magandang palabas. Hindi lamang sa mga kabataan, kahit sa mga may edad na nga eh. Kasi may aral siya. Ang natatandaan ko dati, sa Kapamilya pa yan sa ABS-CBN, lahat na kami pag yan na, Hiraya Manawari na, mag-abang na kami. So, 1995, yan, elementary ako for sure. Yung mga kasabayan ko dyan, alam ko, kabisado nyo din yan. At yung theme song, di ba? Pag narinig mo, talagang grabe, parang kikilabutan ka kasi maalala mo ulit yung mga panahon na nasa elementary ka pa lang, nag-aaral. Tapos ngayon, 2023 na, nagbabalik rin, parang nostalgic yung pakiramdam. Kasi nagbabalik ka, alaala ulit yung mga dati. Pero sarap lang din balikan, ano? Sabi ko nga, kung may time travel, ayan, pwede mong balikan. Tsaka maganda rin siya ikon sa mga bata ngayon eh. Sa mga nag-aaral na kabataan. Pwede siya panood. Kasi yung aral talaga, yan yung magandang benefits ng panonood ng Hiraya Manawari. Kasi nag-enjoy ka na sa pinapanood mo, may natutunan ka pa na madalang sa mga palabas ngayon sa telebisyon. Comment down below po kung naabutan nyo rin ang Hiraya Manawari. Maraming po salamat. Paalam, ingat po kayo.